Meron bang age, Doc, na dapat na ma-correct na kasi kapag dating sa gantong point in time na gantong taon, edad na siya, hindi na talaga maaayos tong gantong cross eye?
Ma
Yes, so usually ano yan eh, as young as 6 months, pag napansin mo meron na, kahit baby pa yan, pa-check na.
6 months, oh. Mhm.
Kasi minsan na ang check namin yung not just yung pagkagitna ng mata, also yung loob ng mata, yung retina.
Mhm.
Mhm.
Sometimes may immaturity sa retina, kaya medyo mahina yung mata ng bata.
Mhm.
Mhm.
May tinatawag na yung retinopathy of prematurity kapag hindi sapat sa buwan, kunyari premature yung baby, yan, yung retina nila hindi nasasanay tumingin ng malinaw, ng diretso, kaya humihina, nagkakabanlag din.
Mhm. Okey.
Mhm.
So we treat it with a laser treatment sa loob ng mata ng bata para as young as 6 months, paglaki niya, 1 year, 2 years, yan, malakas, normal yung development ng mata niya.
Mhm. Mhm.
Hmm.
So marami kasing ano talaga ngayon eh, causes ng pagbanlag, no?
Mhm.
So hindi siya biro eh.
Yes, Doc.
Kasi syempre yung one is vision. Number two, yung esteem ng bata paglaki, syempre yung confidence na lagi natutukso,
Mhm.
Yung oo nga 'no.
laging
Oo.
naloloko kasi medyo banlag.
Mm.
So syempre ayaw natin lumaki yung bata na gano'n.
Mhm.
Dok, sinabi mo po kanina na factor yung paggamit ng mga gadgets ng mga bata para magkaroon ng cross eye. Pero meron pa po bang mga ibang cause naman para na maiwasan po nung ating ding mga kasambahay, yung may mga babies, para hindi na po magka-cross eye yung kanilang mga
Okay. So number one talaga is early detection.
Mhm.
Kapag medyo duda na tayo, huwag na tayong masyado, ay hindi, baka ano lang yan. Parang minsan in denial eh.
Mhm.
Oh, yes.
No, hindi natin papatingnan, sige okay lang. Pero as early as medyo napansin yung bata, lumalapit na sa screen, or yung iba, nagtitilt yung ulo, tumatabingi. Pag nanonood ng TV, naka-side view.
Mm.
Ah, okey.
Yan, minsan maghinala na
Warning sign.
Sign na yun, okey.
tayo, sign na.
Okey.
Tapos minsan kahit yung sa mo, on and off, minsan meron, minsan wala. Pero sabi mo kahit minsan lang yang may ganyan,
Hmm.
Hmm.
pa-check mo na.
Hmm.
Kasi yung cross eye na yan, pag once na nag-cross siya, ibig sabihin, mahina yung mata na yun eh.
Mhm.
Kunyari, itong left ko, medyo paloob yung tingin ko. Itong right ko, good, malinaw yan.
Mhm.
Pero itong left, medyo nagkakaroon na yan ng grado.
Yun yung problema, okey.
So, nako-correct siya actually
Okey.
Mm.
with glasses, no?
Mhm.
Yun yung dahilan pala, ah, okey.
Correction. May tinatawag din tayong prism lenses. Grado siya na nagko-correct, hinihila niya yung mata mo palabas.
Mhm.
It's a glass, it's a prism we put sa lens, no?
Ay, okey. Mhm.
So, pwede mo siya i-correct.
Mhm. Okey.
Ang principle kasi ng prism lens, no, is prism is just like parang diamond, di ba?
Hmm.
Yes, Doc.
So, may base na medyo malaki, may pointed tip na medyo mataas.
Mhm. Mhm.
So, kunyari, ang mata ng bata is medyo papasok paloob, yung prism lens, yung pinaka-base niya, nandito sa labas yan kasi nandun yung power ng lens.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Hinahatak niya palabas.
Nice, may mga gano'n na
Oo, may gano'n,
Nire-ref.
pala.
'no.
Kailangan talaga lang magpa-check para maagapan yung mga ganito.
Oo. Kasi hindi oo nga Dok, eh, kasi pagka gano'n pala 'no, hindi sapat yung mga tipikal na prescription glasses.
Mhm.
Yes.
Kailangan sa mga gano'n Dok, sa mga may mga cross eye, saan ba sila dapat magpagawa ng mga salamin nila?
Okay. So, initially, we do, as ophthalmologists, we check yung grado ng bata. Pero pag medyo malaking deviation, ibig sabihin medyo grabe yung pagkabanlag niya, we refer them to a pediatric ophthalmologist
Hmm. Hmm,
Hmm.
na mas familiar, mas talagang tututukan nila yung ganitong pagsukat kasi medyo sensitive.
Mhm.
Kasi as young as 6 months or 1 year, ang hirap sukatan yan eh. Siyempre, malikot yung bata,
Hmm.
Yeah.
no?
Oo nga naman, oo.
So, pero may way naman kami to check yung mata.
Mhm. Hmm.
Hmm.
No?
Dok, sabi niyo kanina, factor yung family history na magkaroon ng ganito. Pero kunyari wala namang hindi naman cross eye, pero yung malabo talaga yung mga mata Dok.
Okay. Yeah.
Pwede ba maging factor yun na parang ito rin pwede mag-develop ng ano, cross eye?
Yes, exactly. No? Galing. So, usually, yung tinatawag dyan is amblyopia, yung lazy eye.
Mhm, hmm.
No?
Lazy eye.
Hmm.
When I say lazy eye, yun na, yung masyadong mataas yung grado sa isang mata, no, na hindi naman na magamit kasi malabo nga, tends to, yan naman usually goes away.
Mhm. Eh, oo.
Palayo naman, exo.
Mhm, exo.
Tapos yung isa diretso. Ito more common sa adults, you see.
Lazy.
Sa mga cross-eye na
Ah,
Okey.
adults.
sa gano'n Dok, late na nagde-develop yun? 'Pag
Yes, oo. Kasi yung grado na pataas ng pataas, yan, habang lalo tumataas, hindi mo nagagamit yung mata, palabas ng palabas yung mata nila.
Ah, dahil sa parang matagal na nang may problema niya, okey.
Matagal na yan, oo. Nag-start sa mababa, tapos tumaas yun. Lalo
Pero wala naman Dok tulad sa mga bata na parang dahil sa mga activities nila at sa mga parang nakasanayan nilang mga pagtutok sa gadgets na pwede bang maging factor din sa mga adults naman na parang mahilig oo, tulad sa mga bata rin na yung
Same din. Mhm.
Yes.
effect sa mata nila?
Actually, yung number one ano yan, culprit is yung grado talaga eh.
Hmm.
Okey.
No, kung masyadong mataas yung grado ng isang mata compared sa kabila, that leads to cross eye.
Hmm.
Mhm.
Okey.
O, kasi kung parehas lang yung taas nila, okay lang, didiretso yung mata mo. Pero kung yung isa medyo masyadong overuse yung kabilang mata, siya yung talagang mabilis tumaas.
Mm.
Oh.
Mhm, pero
Mhm.
Dok, meron naman akong isang ano, myth na nalaman na kapag bumabiyahe ka daw or something na nasa lugar ka na umaandar or kaya nasa sasakyan ka or nasa bus, ganyan, huwag ka daw magbabasa
Hmm.
Okay.
sa habang bumabiyahe or gagamit ka daw ng cellphone kasi may possibility daw na yun nga, magkaroon ka, baka magka-cross eye ka.
Okay.
Totoo po ba yun?
Okay. Actually, yung gano'n naman, yung short, kasi pag nagbibiyahe tayo, hindi naman matagal eh. Di ba?
Hmm.
I mean, 2 hours, 3 hours.
Mhm.
Hindi naman siya talagang nagiging cause eh.
Hmm.
Okey.
So, marami tayong mga kasabihan, parang ano, dinidiscourage lang natin na, I mean, reading while moving yung car kasi more of yung hilo eh.
Mhm. Oh.
Hmm.
Pero hindi naman siya technically <laughs> nagko-cause directly ng cross eye.
Hilo.
Okey.
Mhm.
Ayun.
Pero Dok, ano yung mga habits na kailangan natin baguhin para nga hindi na mag-develop ng problema sa mata yung mga
Yeah.
Okay.
kasambahay natin?
Prevention din, Dok.
Okay.
Hmm.
So, siyempre, as we know, mga adults, hindi naman tayo lahat magko-cross eye, di ba?
Mhm.
Porket may salamin tayo, magko-cross eye ka, hindi.
Okey.
So, ano yan, for me, ang napapansin ko, it really starts kung as early as makita mo yung problem.
Mhm.
Kaya as young as 10 years old, 15 years old, pag may grado, kailangan magsalamin.
Mhm. Mhm, okey.
Marami kasi yung ini-ignore yan eh, yung glasses.
Salamin ang number 1.
Ayoko magsalamin, hindi ako sanay, hindi ako
Glasses.
Yes.
komportable.
Oo.
Ayaw mag-glasses eh. So, ang nangyayari is, hindi ka nag-glasses, pinipilit mo, nagsusquint ka, kaya mo basahin.
Mm, mm.
After a while, hindi na kaya ng mata mo, ayan na, ang taas na ng grado. Ayun, minsan, doon mo mapapansin, oh, mabanlag ka na.
Hmm.
Kahit,
Mhm.
Mhm.
kasi hindi na eh, oo.
Ayaw magsalamin, okey.